Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Ngayon mayroon ditong nag-request. Nagawan ko doon ng video. Actually, nagawan ko na ng video ito. Pero ulitin natin para bilang paalala po sa mga kapatiran natin, kaugnay po sa usaping pag-aasawa po. Ang tanong ng kapatid natin, sabi, itatago daw ang kanyang pagkakilanlan. Ito pong request niya. Sabi niya, "Assalamu alaikum, guro. May tanong po ako. Kailangan ko ang sagot. Kailangan ko yung sagot. Halimbawa po, may pinsan akong babae, pinahihintulot po sa Islam magpakasal yung magpinsan. Ika nga, pwede ba sa Islam na magpakasalan mo yung pinsan mo, yung first cousin, second cousin, na magkapatid tatay ko at nanay niya? Kung sa video mo po ito sasagutin, takpan mo lang po profile ko at pangalan ko, guro. Gusto ko pong malaman yung sagot, guro." Okay. Ito nagiging problema ito sa atin, siyempre sa mga born Muslim, kung pwede bang pakasalan ang first cousin. Di ka nga, yung nanay nyo magkapatid o yung tatay nyo magkapatid. Sa Arabic, pag magkapatid ang nanay nyo, khal. O, pag halimbawa, yung nanay mo ay kapatid niya, may kapatid siyang lalaki, tapos may anak, pinsan mo yon. So, yung kapatid ng nanay mo ay khal o khala ang tawag doon. Kapatid ng tatay mo, am o amma ang tawag doon. Kung kapatid ng tatay mo ay babae, amma. Kapag kapatid ng tatay mo ay babae, ay lalaki ay am ang tawag sa Arabic. So dito, ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Ahzab na pinahintulot na pakasalan is mga first cousin. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa banatu ammika," at ang mga anak na babae ng kapatid ng tatay mo, "Wa banatu ammika, wa banatu ammatika," at ang anak na babae ng kapatid ng tatay mong babae, ibig sabihin, anak ng tita mo, "Wa banatu khalika," at ang anak na babae ng kapatid ng nanay mo na lalaki, "Wa banatu khalatika," at ang anak na babae ng kapatid ng nanay mong mga babae ay halal sa iyo, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang ilan sa mga naging asawa niya, mga first cousin niya. So ang Islam, alhamdulillah, ay nasa gitna po. Ang mga Kristiyano, sa aking pagkakaalam, pitong lolo muna bago pwedeng pakasal. Ika nga, mga first cousin, second cousin, third cousin, hindi pa sila, sa kanila pwede pakasalan yon.
Samantala, sa Hudyo, ay pwede nang pakasalan sa kanila ang anak ng kapatid nilang babae. Subhanallah. Sa atin sa Islam, ang first cousin pwede na pong pakasalan yan. First cousin ay pwede na pong pakasalan, magkapatid man ng tatay nyo o magkapatid man ng nanay nyo, ay wala pong pagbabawal doon. Dahil ang mga sahaba, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang ilan sa mga asawa nila ay first cousin nila sa side ng nanay at saka sa side ng tatay. At wala pong pagbabawal doon. Opo. So ito ay pagpapahintulot lamang. May pagbabawal lang po ang first cousin mo kung nakadidi ka sa nanay niya o nakadidi ang babaeng yun sa nanay mo. Nakainom ng gatas ng nanay mo o nakainom ka sa gatas ng nanay niya nung panahon na ikaw ay sanggol pa. So doon papasok yung pagbabawal. Pero kung walang nangyaring naging kapatid mo siya sa gatas o sa suso, ay mananatili pong pwede po nating pakasalan ang first cousin, mas lalo na pag second cousin, third cousin, o mas malayo pa doon. So yan lang po konting kaalaman. Ito ay pagpapahintulot lamang at nakadepende na po yan sa atin kung pakakasalan o hindi, kasi nasa babae naman po ang pagpili po na magiging asawa niya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.